Job, ika-6 na kabanata. Nang magkagayo'y sumagot si Job at nagsabi, O timbangin nawa ang aking pagkainip, at ang aking mga kasakunaan ay malagay sa mga timbangan na magkakasama. Sapagkat ngayoy magiging lalong mabigat kaysa buhangin sa mga dagat, kaya't ang aking pananalita ay napabigla. Sapagkat ang mga palaso ng makapangyarihan sa lahat ay nasasaksak sa akin, ang lason niyaon ay hinitit ng aking diwa. Ang mga pangkilabot ng Diyos ay nangahahanay laban sa akin. Umuungal ba ang mailap na asno pag may damo? O umuungal ba ang baka sa kanyang pagkain? Makakain ba ng walang asin ang matabang? O mayroon bang lasa ang puti ng isang itlog? Tinatanggihang hipuin ng aking kaluluwa mga karumal-dumal na pagkain sa akin. O mangyari nawa ang aking kahilingan, at ipagkaloob nawa sa akin ng Diyos ang bagay na aking minimithi. Sa makatwid bagay kalugdan nawa ng Diyos na pisain ako, na bitawan ang kanyang kamay at ihiwalay ako. Kung magkagayo'y magtataglay pa ako ng kaaliwan. Oo, ako'y makapagbabata sa mga walang awang sakit, sapagkat hindi ko itinakwil ang mga salita ng banal. Ano ang aking lakas na ako'y maghihintay? At ano ang aking wakas na ako'y magtitiis? Ang akin bang tibay ay tibay ng mga bato? O ang akin bang laman ay tanso? Di ba ako'y walang sukat na kaya, at ang karunungan ay lumayo sa akin? Siyang nanglulupaypay ay dapat pagpakita ang loob ng kanyang kaibigan, kahit siya na walang takot sa makapangyarihan sa lahat. Ang aking mga kapatid ay nagsipagdaya na parang batis, na parang daan ng mga batis na nababago, na malabo dahil sa yelo at siyang kinatunawan ng niyebe. Pag-init ay nawawala, pagkamainit ay nangatutunaw sa kanilang dako. Ang mga pulutong na naglalakbay sa pagsunod sa mga yaon ay nangaliligaw, nagsisilihis sa ilang at nawawala. Minasdan ng mga pulutong na mula sa Tema, hinintay ang mga yaon ng mga pulutong na mula sa Seba. Sila'y nangapahiya, sapagkat sila'y nagsiasa, sila'y nagsiparoon at nangatulig. Sapagkat ngayon, kayo'y nauwi sa wala, kayo'y nangakakakita ng kakilabutan at nangatatakot. Sinabi ko baga, bigyan mo ako? O maghandog ka ng isang kaloob sa akin ng iyong pag-aari? O iligtas mo ako sa kamay ng kaaway, o tubusin mo ako sa kamay ng mga namimighati? Turuan mo ako at ako'y mamamayapa, at ipaunawa mo sa akin kung ano ang aking pinagkasalahan. Pagkaintindi nga ng mga salita ng katuwiran, ngunit anong sinasaway ng iyong pakikipagtalo?
Iniisip ba ninyong sumuway ng mga salita? Dangang ang mga salita ng walang inaasahan ay parang hangin. Oo, kayo'y magsasapalaran sa ulila, at ginawa ninyong kalakal ang inyong kaibigan. Ngayon nga'y kalugdan mong lingapin ako, sapagkat tunay na hindi ako magbubulaan sa iyong harap. Kayo'y magsibalik, isinasamo ko sa inyo, huwag magkaroon ng kalikuan. Oo, kayo'y magsibalik uli, ang aking usap ay matuwid. May di ganap ba sa aking dila? Hindi ba makapapansin ang aking pagwawari ng mga suwail na bagay?